Hi mga ka-pageant lovers all over the world and to the universe. Welcome back sa aking channel.
Ngayong araw na nga ang pinakaabangang National Costume Competition sa Miss Grand International 2025 International Beauty Pageant. At excited na nga ang mga beauty pageant lovers fans na masilayan ang iba't ibang nagagandahan at nagbobongga national costume ng mga kandidata mula nga sa iba't ibang bansa. Siyempre kabilang na nga dito ang national costume na susuotin nga ni Miss Grand International Emma Tiglao mamayang gabi. At narito nga ang mga ilang national costume na kanyang mga inirepresenta mula nga sa iba't ibang beauty pageant na kanyang nasalihan, national man or international beauty pageant. At dahil nga si Emma Tiglao ay laking Pampanga, ay narito ang mga national costume inspired mula nga sa lalawigan ng Pampanga. Dahil kilala rin ang Pampanga sa mayaman nitong kultura, sining at ang malaking kontribusyon nga ng lalawigan ng Pampanga sa mga lutong pagkain. Ito na nga ang mga national costume inspired ng Pampanga na talaga naman pwedeng-pwedeng ipagmalaki nga ni Miss Grand International Emma Tiglao sa international stage. Lalo nga ang Miss Grand International ay kilala nga sa grandiosa nitong production at bonggang-bonggang stage. Narito nga ang culinary inspired national costume dahil kilala nga ang Pampanga sa sisig at tocino. Ang Mount Pinatubo inspired national costume dahil isa nga ang Pampanga sa mga nasalanta nga ng pagsabog ng Mount Pinatubo noong 1990s. Ang Giant Lantern Festival o Ligligan ng Parol sa Pampanga. Kilala nga ang Pampanga sa pinakamalaking exporter nga ng mga parol na gawa sa kapis at iba't ibang at magagandang kulay ng ilaw. Ang Sisig Inspired National Costume dahil nga ang nakaimbento nga ng pagkain sisig ay mula sa Pampanga. Isa pa nga sa ipinagmamalaki ng Pampanga ay ang kanilang Hot Air Balloon Festival na ginaganap nga taon-taon sa Freeport sa Pampanga. Alin sa mga national costume inspired na ito ang sa tingin mo ay makakapagpanalo nga kay Miss Grand International Philippines Emma Tiglao sa national competition para mamayang gabi sa National Costume Competition sa Miss Grand International 2025? Mag-comment ka lamang below.